Papasok ba si Chloe San Jose sa showbiz? Si Carlos Yulo, ang kilalang Filipino gymnast, at ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose, na isang content creator, ay nasa sentro ng atensyon kamakailan lang. Matapos ang kahanga-hangang tagumpay ni Carlos sa dalawang libo at dalawampu't apat Paris Olympics, kung saan nakapag-uwi siya ng dalawang gintong medalya, maraming fans ang naging interesado sa kinabukasan ng dalawa, bilang individual at magkasama. Papasukin na kaya ni Chloe ang mundo ng showbiz, habang nakatuon na si Carlos sa kanyang susunod na layunin, ang Los Angeles Olympics sa dalawang libo at dalawampu't walo, ibinahagi niya ang kanyang determinasyon sa mga panayam na sinasabing, "Siyempre, meron pa po akong isang Olympics sa dalawang libo at dalawampu't walo. Paghahandaan ko po yun ng mabuti at magpa-practice pa po ako ng maigi." Habang naghahanda si Carlos para sa panibagong laban, marami ang nagtatanong kung may plano si Chloe na pasukin ang industriya ng entertainment. Magiging sunod na hakbang na kaya niya ito? Si Chloe, na kilala na sa kanyang nakakatuwang content sa social media, ay nagbigay linaw sa kanyang posisyon sa isang mabilisang pakikipag-usap sa mga press. "Ah hindi po, wala pong showbiz para sa akin," sabi niya habang nakangiti. "Siguro po magpapatuloy na lang akong gumawa ng content." Diretsahan ang kanyang sagot, na hindi nagbibigay ng puwang para sa espekulasyon na siya'y papasok sa mundo ng pelikula o telebisyon. Ibig bang sabihin nito na sa online na lang natin makikita si Chloe, o baka magulat tayo sa kanyang mga susunod na plano? Nang tanungin kung may impluwensya si Carlos sa kanyang desisyon na huwag pumasok sa showbiz, mabilis na pinabulaanan ito ni Chloe. "Ah hindi po, wala naman pong kinalaman si Kaloy dito. Very supportive po siya," anya. Mukhang si Chloe mismo ang nagdedesisyon para sa kanyang career, kahit pa nasa mata ng publiko ang kanilang relasyon ni Carlos. Baka kaya nag-iiwan ng bukas na pinto si Chloe para sa iba pang posibilidad, habang kumakalat ang chismis tungkol sa kanyang posibleng pagsali sa isang artist agency, muli na namang naging malinaw at direkta si Chloe. "Walang katotohanan yun, wala po talagang katotohanan," kinumpirma niya sa mga reporter. Mukhang masaya si Chloe sa kanyang landas bilang isang digital content creator.